May isang napakahalagang batas sa Taiwan na maaaring hindi mo alam. Kung mahuli kang lumabag dito, maaari kang ma-deport at permanenteng mawalan ng karapatan na legal na magtrabaho sa Taiwan. Ano kaya ito? Panoorin ang video para malaman.
Alam mo bang bawal sa Taiwan ang part-time job para sa mga migranteng manggagawa? Kahit pa sa kababayan mo ang negosyo, may kapalit itong parusa. <sighs> Si Mia ay isang migranteng manggagawa na inupahan bilang caregiver para alagaan ang lola ng kanyang employer. Pero tuwing day off, tumutulong siya sa clothing store ng isang kababayan, tagabati ng customer, taga-ayos ng paninda. Ang akala niya walang problema, pero bawal pala ito sa ilalim ng batas. Ayon sa Employment Service Act ng Taiwan, bawal kumuha ng dayuhan na walang kaukulang permit. Ang shop owner ay pwedeng multahan ng one hundred fifty thousand hanggang seven hundred fifty thousand New Taiwan dollars. At si Mia, dahil nagtrabaho siya para sa hindi opisyal na employer, maaring bawiin ang kanyang permit at pauwiin siya sa loob ng itinakdang panahon. Tandaan, kung hindi ikaw ay opisyal na na-hire ng employer, bawal kang magtrabaho sa iba. May tanong? Tumawag sa one nine five five hotline. May interpreter para sa iyo. Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.